Mayor, Mayor Benito B two K Ochoa, palakpakan naman po natin. At syempre ang ating mga kasamahan from L G U Daet. Kasama din po, nakita ko ang ating Municipal Administrator, Joanne Tabernilla de Luna. Hello po. Ang ating P N P Chief, Andy Rosero. Hello po, nandito din po kasama natin. At ang lahat po ng bumubuo ng L G U Daet. At ang ating mga Sangguniang Bayan members, syempre katabi ko na po dito ang ating minamahal Councilor Ian Mark Tejada at Councilor John John Cureses na napakagwapo sa kanyang pulang outfit. Hello po sa inyo. At andito na po ang Sangguniang Barangay, Barangay Uno, Daet Camarines Norte. Sa panguna po yan ni Punong Barangay Rainier Morena. Mga kaibigan, papasok na po ang ating unang float para sa ating tricycle float competition mula sa Barangay Uno. Mga kaibigan, sa pangunguna po yan ng ating Punong Barangay Rainier Morena at ng ating mga kasamahan, Barangay Uno. Mga kasamahan, kaway-kaway, Barangay Dos! Nako naman talagang andito din ang ating masasayang kasamahan mula sa Barangay Dula. Sa kanilang napakamakulay na outfit, ayan. Hello po, bitbit ang kanila na po natin ang, ang kanilang float para sa ating tricycle float competition. Yan po ang kanilang uh, napakagandang float mula sa Barangay Dos. Yung mga nagagwapuan at nagagandahang mga kasamahan mula sa Barangay Tres. For the tricycle float competition. Kasama rin po, hindi lang ang pinya ang bantayog ni Rizal. Ayun, kaway-kaway naman. Ang taray ni Jose Rizal, ang ganda ng payo. Oh, ay.
Punong Barangay Sonia Bermas. At syempre kasama din natin ang iba't iba pang ating uh, barangay councilor. Andyan din na napakagandang S K, Angel Joy Gorospe. Hello po sa inyo. Kaway-kaway naman yung mga taga-barangay Mantagba. Kaway-kaway! Ayan. Hello po sa inyo. Competition. Para sa kanilang tricycle float. Kasunod po ng Barangay five, andito na rin po ang ating barangay officials mula sa Barangay sais. Kaway-kaway naman po tayo dyan sa panguna ng ating punong barangay, Arthur Barrios. Pwede
Kala ko ma-appear eh. Ngayop niyan eh. Uy, kuya! Sila.